Ayan, dahil vlogger tayo. Lahat ng kilos ating mga kapatid sa madla. So, pumunta tayo dun sa labas, sa ating veranda, at magkuha tayo ng talbos ng kalkalunay. So, alam niyo ba yung kalkalunay, guys? Hindi niyo alam, sa Ilocano lang nakakaalam nun. Aray ko, magmumunggo kasi tayo ngayon. Kaya naman naisipan ko, kuha tayo ng talbos ng kulitis sa aking mga tanim. Tingnan niyo naman yung kulitis. Mainit kasi kaya ako nakaganito. Yan, tingnan niyo naman, maliwalas ang panahon. So, kaya naman ang outfitan ni Lola. Kahit andito lang sa veranda, di ba? Sayang naman yung UV na na-apply ko sa aking magandang mukha. <laughs> Maganda. Tingnan niyo naman yung aking kulitis na sinasabi, guys. Ito. O, meron pa ako. Ayan, sili. O, siling labuyo yan. Inubos ko na yung kanyang bunga. Ayan. So, ito guys. Oh, ang dami. Oh, ang lalaki. Ang lalaki. Ang dami yan. So, ayan. Kunin natin. So, may ampalaya din ako dyan, oh. Oh, ano ba? So, kuha tayo. So, kunin natin. Ano ba? Sagad na natin siya. Yung mga Ilocano na mga kalbo dito. Spinach kung tawagin. Sa mga sosyal, ha? Pag sa mga Ilocano, ito ay kalkalunay. Okay. Ayan. Tanggalin natin para mag-usbong ulit. Ganun yan. Yan. Diba? Oh. So, dito naman tayo. So, ayan guys, hanggang dito na lang. Ayan, maliwalas ang kapaligiran. So, bye. So, ayan mga ka-reels, bye. Ingat tayo lahat. So, ayan nga mga ka-reels ko, andito na ako. Ang dami ko nakuha. Ayan, papasok na tayo sa loob. Napakainit, masakit sa mata. Cloudy siya, masakit sa mata. Ayan. Ang aking, uy, sarap niya. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Galing sa ating munting garden. Lagyan natin dito. Ayan. Kaya may supot lang para hindi lumipad ito. Nilagay ko na. Hindi dapat lumipad. Hindi dapat lumipad. Ano ba yun? Kasi parating ang bagyo. So, ayan. Ayan ang aking. So, ito na nga guys, yung aking nilutong munggo. Nilagyan ko siya ng ano ba yun? Ano ba tawag natin dito sa ganito? Somen kung tawagin dito sa Japan. Ang tawag natin dyan ay miswa, ayun. So, ayan. Nilagyan ko siya ng miswa. Tapos yung nilagyan ko din ng konting baboy. Buo na yon. Tapos, ito, yung ating kinuhang kulitis kung tawagin. Hindi ko alam kung anong tawag niyo doon. Sa Ilocano ay kalkalunay. So, ayan. Kain tayo. Ang sarap. So, ayan, luto na. Patay na natin ang apoy.